Sa video ito, ituturo ko sa inyo kung paano natin siya gawan ng punda. Ang sukat ng unan na to ay 17 by 25. So, paano ba gawin yun? Dapat alam natin kung paano natin tabasin yung tela. So, let's go! Ito yung napili nating tela. So, bali retaso na siya. Pero mahaba pa. So, sakto pa siya sa pangpunda. Ang unang gawin natin, ilatag lang muna natin to. Yung tela nito guys is Canadian, 96 width yung lapad. So, tinupi lang natin siya ng ganyan para mas madali lang siyang tabasin. Ayan, pantayin lang natin yung mga gilid. Bali, kukuha tayo ng sukat. 19 yung sukat na gagawin natin. Ayan. Tapos, dapat ang pagsusukat, huwag sa metro, no? Sagad natin siya dyan. Huwag ganito. Mali yan. Ayan. So, magbilang tayo ng 19. Yan. Yan. So, dito din. Tapos niyan, gagamit tayo ng meter stick.
Siyempre, guhitan natin yan.
Right. So, may guide na tayo sa pagtabas, no? Para tuwid yung... Bali, putulin na natin. Pwede natin siya itulak kung kaya ng gunting niya. Yan. Pagkatapos nun, nakuha na natin yung lapad. So, dito naman tayo sa haba. 25 yung haba ng unan. Times 2 mo yun is 50. So, ang gagawin naman natin sa paggawa ng punda, tabasin muna natin itong dulo. Ang sukat naman nun guys, pag magputol tayo para sa punda na overlap is 57.
Dahil maiksi lang yung tela naman,
So, kailangan may pasobra siya kasi yun yung magiging lap niya. Overlapping. So, ganyan. Dito lang, sagad mo sa dulo. Yan. Hanggang sa makita natin yung 57. Pwede na natin yan diretsuhin. Yan. Pinakamabilis na paraan.
Yan. So, meron na tayong tabas na tela. Ang kasunod nito ay ang pagtatahi naman. So, punta na tayo sa ating sewing machine. Bali, ang unang gawin natin guys, tahiin natin yung dulo. So, mga 1/4 lang yung gagawin natin dyan. So, ang sukat niyan, half inch guys. So, half inch yung lapad. Then, kuhanin natin yung kabilang dulo din niya. Baling gagawin natin, yan, ayusin natin yung tela. Posisyon natin ng overlap. So, ang style niyan, yung pinakailalim, nakaganyan siya. Yan. Tapos ito, yung magiging ibabaw pag tayo tatahi. Yan, nakaganyan. So, ang gagawin natin para sigurado makuha natin yung 25, sukatin natin siya. Ayan. Natansya ko na kasi siya yan eh. Ayan, 25 na siya sakto. So, pwede na tayo mag-start magtahi. Ayan, nakaganyan siya. Ito yung kaya tinawag siya na overlap kasi nakaganyan. Then, same lang din yan sa zipper, no? Ilulupian lang natin. Hindi na natin kailangan ng edging guys. Ito yung pinaka-practical na pagtahi. Lock natin yung dugtungan dito. Tapos, i-trim na rin natin siya para malinis. Pag may mga himulmul yan, tulak mo lang yan sa loob. Yan.
Tapos sa kabila naman, pantay mo lang. Yan, ayusin mo na siya bago tahiin, ano? Yan. Ayos na yan. Start ulit. Yan, kada dulo, i-lock nyo para hindi madaling matastas yung tahi. Then, itrim nyo na rin. Yan, tapos na guys. Kung papansin nyo, ganyan yung tahi natin, malinis. Hindi na natin kailangan ng edging. So, ganun din yan sa kabila. Ayan. Ito yung overlap niya. So, baliktarin lang natin. Ito na yung pinaka-finished product natin guys. Pag naikabit na sa unan. So, ito yung unan natin, kulay pink. Tapos ito yung magiging ano ba, ayan, malalim. Yan. Kaya hindi makakawala sa ating unan. Ayan. Ito naman yung harap o sa ibabaw. Yan. Sa gilid. Okay. Sa kabila din. Ayan. Malinis.
'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks.